Yun mga kalapatids, pwede nang mag-abang siguro dahil ang ispiran na nasa one one. Yan mga kalapatids, one one na ang ispiran. Eh, wala pang nagpapaklak. Yan. Bali bagsak na siya ng one two. Walang nakalusot sa ibon sa final lap ng one two. Kaya ayan mga kalapatids, sa one one, aabang na tayo mga kalapatids. Pasok. Kalalabas lang natin at galing na sa loob. <laughs> Mainit mga kalapatids. Ayan. Naka-ready na yung ating mga <laughs> kailangan. Siyempre yung inumin dahil sa init, eh, ayan, para meron tayong inumin mga kalapatids. Ang panahon naman, ayan, oh, kita nyo. Mainit na. Ayan. Dati nga nito na naman, hard race mga kalapatids. Kaya sana pala rin tayo at nakakakaba mga kalapatids. Yan ang ating final laps. Ay nako, ang final. Ito talaga ang pinaglalabanan mga kalapatids, yung final. Ayan. At sana <laughs> makalusot, makalusot yung ibon natin. Yan mga kalapatids. Santa Ana, Cagayan, final lap. Yan. Wala pa, wala pa mga kalapatids. Yung estimate natin na baka sakaling may makalusot sa isang libo, nasa twelve forty. Ayun. Pagka may nakalusot doon, malaking bagay yun mga kalapatids. Yung twelve forty, bali isang libo yun, sakto. Pababa na ng nine hundred. Kaya yan. <clears throat> Wala pa, wala pa mga kalapatids. At abang-abang tayo. Naka-ready na, naka-ready na yung mga kailangan natin. <laughs> Siyempre, para hindi tayo masyadong tense. At ayan, pwede tayong humiga dyan habang nag-aabang. Yun mga kalapatids. At tatawagan din natin si Sir Raymond. Yan, yung nasa Taiwan. Dahil siya yung tumaya nung ating mga ano, mga puling, yun, ganun. At yung gusto rin niya makiabang, siyempre. At nasa ibang bansa, eh, pwede na natin tawagan mga kalapatids. Yun. Si Raymond. <laughs> Sir, kaway ka po. Naka-video ka. <laughs> Ayan.
Mga tayo uli na, sir.
<laughs> Abang-abang. <laughs> Ayan na mga kalapatids. Malapit na tayo bumagsak sa nine hundred. Five minutes na lang. Saradong one thousand na. Wala pang nagpapauwi mga kalapatids. Kaya mukhang talaga nahirapan yung mga ibon, hard race. Ayan pa rin si, si Sir. <laughs> Ayan, kasama natin nag-aabang. <laughs> Yun mga kalapatids, abang-abang pa. Mainit eh, oh. Pero mahangin, oh. Ayan, oh. Lakas ng hangin, kita niyo, oh. Yan mga kalapatids.
Yun mga kalapatids. <laughs> Alauna na. Wala pa. Yan ang panahon, no? Diyan dadayo ibon natin. Kaya lang wala pa siya mga kalapatids. Hindi ata lulusot ng alauna. Nag-aalauna na. <laughs> Nakakakaba na mga kalapatids. Ay, nako. Ito ang mga tagpong nakakanervyos mga kalapatids. <laughs> Wala pa. Pakita ko sa inyo pa. Ayan o, blong-blue yung kalangitan, oh. Ayan, tapos mahangin. Wala pa, wala pa. Ayun mga kalapatids, meron nang nagpa-uwi, nagpaklak. Bali speed niya nine hundred. Yun, nasa nine hundred. Kapapa-uwi lang nun. Kakaklak lang mga kalapatids. Baka sumabay na ibon natin doon ah. <laughs> Sana nga. Ayan, ayan. Bali, congrats. Taga San Leonardo. Ayan, si Sir Russell Loop. Yun. Meron nang nagpaklak mga kalapatids. Kaya abang-abang na tayo. Baka nakasabay na yan. <laughs> Alright. Ayun na mga kalapatids. Malapit na tayo makato. Wala pa rin ibon natin. Kaya <laughs> tatatlo pala yung nagpapaklak. Ayan, wala pa siya. Malapit na, malapit na tayo makato. Last five minutes na lang eh. Ayan na yung panahon, no? Mukhang hindi nalulusot talaga. Abuenas ang mga nagpaklak. Sa tatlo, meron pa atang live doon. Kaya ayun, congrats kay Jack na live. Ayan, wala. <laughs> Hindi lumusot. Si Leading. Sana makauwi dahil maraming ano rin yun. Mara- may mga certificate, trophy. Kumbaga marami rin siya makukuha dahil sa nag-clock nga ay ganun pa rin. Hindi naman mababago yung standing natin. twelve overall. Saka may mga lap winner eh. May lap winner yun eh. Kaya kailangan siyang umuwi. Kahit bukas o sa ibang araw pag hindi siya kumlak mga kalapatid. Wala pa, wala pa. Yan ang ating update.